Kai Sotto, lumapad nga ba ang katawan? Well, tingnan natin ang mga latest pictures ni Kai Sotto at kung totoo bang lumalapad ang kanyang katawan. Well, looking at sa mga pictures na ito, ay masasabi natin na hindi masyadong malaki ang kaibahan, pero dito sa pinaka-latest picture ay mukhang nawala ang lahat ng mga body fats ni Kai Sotto at lumiit ng konti, leaving only the muscles. I don't know, pero pati ang kanyang mukha ay lumiit rin dito sa picture na ito. Pero there is no definite evidence na lumapad ang katawan ni Kai Sotto. Aside from lumapad na ang katawan ni Kai Sotto, ay bumilis na daw siya. Bumilis na nga ba si Kai Sotto? Well, most probably ay bumilis na si Kai Sotto dahil fully healed na ang kanyang injury. Nag-slow down lang kasi si Kai Sotto nang nagkaroon siya ng injury. Kaya hindi malabong totoo na bumilis si Kai Sotto ngayong wala ng sakit ang kanyang likod. And add to that is the fact na normal sa isang injured player na makabalik sa kanyang laro kapag alam niya na fully healed na ang injury at wala ng risk na ma-injured ulit. Kaya malaking bagay ang matagal na pahinga ni Kai Sotto bago siya babalik sa paglalaro. At ngayong malakas na muli si Kai Sotto, ay tuloy rin ang kanyang development. Pero ang tanong, makukuha pa kaya ni Kai Sotto ang kanyang full potential? Well, bago yan ay titingnan muna natin ang ceiling ni Kai Sotto. In terms of ceiling, ay napakataas ng ceiling ni Kai Sotto. In fact, marami ang nagsasabing sky is the limit sa kanyang potential. And I still believe it holds water until now. Meron tayong solid na mga evidence na magpapatibay kung gaano kalaki ng potential ni Kai Sotto. Unang-una ay nung nakalaro niya ang Phoenix Suns na kung saan umiscore si Kai Sotto ng thirteen points. At sa Summer League naman against Portland Trail Blazers ay isa namang all-around game ang kanyang pinakita at partida pa yan dahil merong ininda si Kai Sotto sa kanyang likod. And those two games against N B A level talent prove kung gaano kalaki ng potential ni Kai Sotto. Sky is the limit indeed. Samantala, ano ang dapat gawin ng N B A tungkol kina Scott Foster and Chris Paul?
Kung akala ni Chris Paul na kailangan niyang mag-alala tungkol sa pagharap sa kanyang dating kupunan, ay nagkakamali siya. Bukod sa Phoenix Suns, ang veteranong guard ay makipagtuos din sa kanyang pinakamalaking kaaway, ang N B A referee na si Scott Foster. Sa huling bahagi ng second quarter, si Chris Paul fouled Kevin Durant at ipinahayag ang kanyang hindi pagsang-ayon kay referee Scott Foster. At agad na nagpataw ng dalawang technical foul si Foster kay Paul na nagresulta sa ikapitong pag-eject ni C P three sa kanyang karera. Ito ang pinakabagong yugto ng sagutan sa pagitan nina Chris Paul and Scott Foster. At ito'y nagtutulak sa marami na magtanong kung kailan ito matatapos o kung matatapos ba talaga ang kaguluhang ito. Ang unang public criticism ni Chris Paul kay Foster ay nangyari noong playoffs ng two thousand eighteen nang siya ay kasama pa sa Houston Rockets. Sinabi niya sa mga reporter, "I got attacked tonight. Scott Foster at his finest." At ang pangalawang insidente ay nangyari habang si Chris Paul ay kasama sa O K C Thunder, na tinukoy ang isang mahalagang pagtawag ng delay of game ni Foster noong two thousand twenty. Ang playoffs ng two thousand twenty-one ay nagdagdag lamang ng init sa hidwaan dahil sa pagkatalo sa Lakers sa Game three of the first round, marked Paul's eleventh postseason loss officiated by Foster. Sa kasalukuyan, si Chris Paul ay may three to seventeen na record sa postseason with Foster on the sidelines. At ang mga comments ni Chris Paul matapos ang kanyang ejection confirm what everyone else knew. It's personal between him and Foster. The veteran guard briefly explained kung bakit sila nagkaroon ng hidwaan ni Foster sa mga nakalipas na taon. At ano kaya ang dapat gawin ng N B A tungkol kina Scott Foster at Chris Paul? Malinaw na may kaalaman ang liga sa mga frustration ni Chris Paul kay Scott Foster. Kaya bakit patuloy pa rin silang pumapayag na siya ang mag-officiate sa mga laro ni C P three? At anong mga hakbang ang maaari nilang gawin sa hinaharap? At dapat nang opisyal na imbestigahan ni Adam Silver ang sitwasyon hinggil kina Paul at Foster upang itigil ang personal na bias na pumasok sa pagiging professional sa laro. Ito ang mga isyu na nagdudulot ng negatibong pananaw sa mga referee sa liga. Nakikita sa bagong N B A season ngayon ang ilang pag-aalinlangan sa kilos ng mga referees. Nagprotesta ang Los Angeles Lakers sa mga kulang na tawag laban kay LeBron James.
At nagamit ng Memphis Grizzlies head coach Taylor Jenkins ang kanyang post-game presser para magalit sa nag-officiate ng laro. At hindi lang rough calls ang iniisip ng mga player, coach at fans, kundi pati na rin ang mga referees sa likod ng mga ito. While the situation between Paul and Foster continues to unfold, kailangang suriin ng N B A ang pangunahing isyu sa halip na ito ay baliwalain lamang. Ang investigasyon sa pag-uugali ni Foster, kasama ang posibleng fine, ang tanging paraan upang matapos ang sagupaang ito. Ang alitan nina Paul at Foster ay mas masahol pa kaysa mga kontrobersiya ni Eric Lewis, isang retired referee na nagkaroon ng mga issue. At isa itong pangunahing dahilan kung bakit everyone is upset with the current state of N B A officiating. Tungkol kay Foster, ang ejection na ito ang pinakabagong halimbawa kung bakit hindi siya dapat maging referee sa mga laro na kabilang si Paul. Kabilang sa mga requirement ng N B A para sa isang crew chief ay ang high-level play calling, partnering skills, and tools for handling any game situation, including interpersonal communication. At ang mga katangiang ito ay hindi mo makikita sa nangyaring ejection ni Chris Paul. And whether they'll come around in the next C P three versus Scott Foster remains to be seen.
That's it for now, guys. Pero bago kami magtatapos, ay huwag kalimutan na huwag magpahuli sa mga pinakabago mga kwento at balita ng kasiyahan at tagumpay. Bahala na ang mga marites dyan. Basta kami ay handang maghatid ng tunay na inspirasyon sa mundo ng sports.